Oh, good morning guys. Ito na ang unang snow natin sa 2024. Ayan, November pa lang pero nag-snow na siya. Grabe oh, ganda no, tingnan nyo oh. Oh, ayun, bundok, puting-puti na. Lahat puti. Ayan. Napakaganda. So, ito na ang sumpa guys. Maganda na siya pa sa paningin. Pero mahirap yan. Sumpa yan para sa mga matatagal na dito. <laughs> So tara, ligo tayo. <laughs> Kung makakaligo, tara. Let's go. So guys, tara, samahan niyo akong maligo kung kakayanin. So andito nga pala ako sa third floor, pero sa second floor ako bumababa dahil walang mga ibang lahi doon nakasabay maligo. So pagpasok nga ng CR, makikita mo sa labas ay puting-puti na snow. So parang tatamarin ka na talaga maligo kasi nakakatakot yung lamig. Kahit na may heater, ayoko pa din. Kaya tamang toothbrush na lang at hilamos sa umaga. Pero sa totoo niyan, sa gabi talaga ako naliligo para sa umaga prepare na lang at mabilis. At eto nga, nagbibihis na ako at isa nga to sa mga pinaka-ayoko talaga tuwing winter kasi nga dahil sa sobrang lamig, ang dami mong suot, sobrang kapal ang mga suot mo, patong-patong. So hindi ka komportableng kumilos, plus nakakainis pa dyan pag nangate yung puwet mo, ang hirap-hirap kamutin. Basta nakakairita. Sa trabaho kasi namin, kahit sobrang lamig, minsan pinapawisan ka pa rin talaga kaya parang ang kati talaga sa pakiramdam mo. At tara na, papasok na tayo. Samahan nyo ako sa buong araw ng trabaho namin. Papakita ko sa inyo kung anong ginagawa namin. Plus magsasahod reveal na rin tayo para may idea kayo kung gaano kalaki yung sinasahod namin kahit na winter.
Nasa third floor tayo guys. Pababa na tayo. Papakita ko sa inyo yung gagawin namin ngayong araw kasi meron kami mga bagong cabinet. Mga model ng cabinet na gagawin. So papakita ko sa inyo yun. At yung labas, tingnan nyo. Oh.
So kagabi umulan ng snow pero ito kalsada natunaw siya. So medyo mahina pa yung snow guys kasi natutunaw pa siya. Pero ayan. Wow. Grabe. Pag may snow guys, hindi siya masyadong malamig. Pag natunaw na yung snow, ayun, dun siya malamig. Kaya ngayon medyo okay-okay pa. Ano kayo? So ito yung dinadaanan natin guys. So papasok na sa trabaho. Yan, ito yung mahirap kasi medyo maputik. Yan, pag snow na, maputik. Ayan o. Mga company na dinadaanan natin paggawaan ng changgap yan. Or gloves. Yan. Ayan o. Kaya yung mga sasakyan, pag mga ganitong kalsada, eh nag-iingat din sila, dahan-dahan. Diba? Ang pasok natin ay alas 8 ng umaga. Mga 10 minuto lang naman nalakad. Tapos, andito na tayo. Pero ngayon dahil winter na, medyo gigising tayo na maaga kasi mabagal tayo maglakad kasi nga madulas. Mahirap madisgrasya. Ayun o. O, diba? Tapos meron din tayong dadaanan dito ng mga Pinoy. Sila Bro Joseph, sila Bro Christian. Gandang ganda talaga ako sa dorm nila oh. Diba? Christmas light na lang kulang, ganda. Oh. Ayun oh. Ganda no? Textile din yung gawa nila dyan guys, mga tela. Ang ganda. So ito naman yung dinadaanan ko guys, papasok sa trabaho. Itong maliit na eskinita na to. Dati hindi kami dumadaan dito pero mas madali pala dumaan dito. Binuksan namin. So ito opisina ng amo ko. Oh, diba? Shortcut. Sakyan ng amo ko. Tapos yan. Makita. Ito na ang bubungad. So panoorin niyo yung trabaho namin guys. May mga bago kaming cabinet na gagawin. Hoop. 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 Oh, diretso muna tayo dito para uminom ng tubig at yun yung power natin kasi hindi naman tayo nag-almusal. Hindi tayo sanay mag-almusal. Let's go.
Here. Yun. Tara, doon tayo sa labas. Kung kaya sa labas. So ito eksena guys, pag ano. <laughs> Oh. Yan na mahirap pag may snow guys. Kailangan mawalisin kasi madulas yan. Meron kami 10 minutes guys na break time. Yan, so ngayon lang ulit ako nagkape kasi malamig. Pero hindi na talaga ako nagkakape. Ayun lang yung adik sa kape ano. Yung bundok puting-puti na.
Puting-puti na. Ooh. Diba? Grabe guys, dream come true. <laughs> Ba ng mga bata pa tayo, gusto natin magbatuan sa snow. Ayan oh. Pero naranasan mo na, <laughs> mahirap na pala. Masakit sa balat, masakit sa tenga, lalo na pag nakalabas yung tenga mo. Tapos yung labi mo namamalat-malat. Siyempre hindi naman tayo sanay eh. Hindi tayo pinanganak na may snow. Pinanganak tayo sa bansang mainit na Pilipinas.
Ang ganda oh.
<sighs> Ikaw bro, anong unang experience mo sa snow?
Masaya. Sa una lang pala masaya.
<laughs> Ano?
Sa una lang pala masaya. Isusumpa mo rin pala. <laughs> Wala na. Wala nang ligo-ligo eh.
Sa totoo lang guys, madali naman maligo kasi may heater. Kaso lang, pag nakita mo na itong snow na to, parang tatamarin ka na eh. <laughs>
Wala yan eh.
Ayan oh.
Maganda lang siya tingnan pero
Ganda, maganda. Tara, pwede maglaro na. <laughs> Mamaya tayo pag may oras. Yan, hindi kasi pwede kami maglaro guys kasi may pasok pa kami.
gawa tayo ng halo-halo ha.
<laughs>
Kulang na lang yung sago.
Oh,
Ano pa ba yung kulang dito?
natikman mo na yung snow bro? <laughs>
<laughs>
Wala sa'yo, no? Malapit ang ospital eh. Hindi. Guys, lunch break na muna at talaga nag-i-snow na naman. Diretso na boss. Tayo-tayo ka na. Patay-tayo ka na. Oh. Guys, ito na. Tutok mo. Ito yung paligid guys. Food trip muna, food trip. Ayan yung pagkain namin guys. Karne yan. Curry. So yun guys, tapos na naman kumain. Busog na naman. Ito guys, malaking bagay sa amin yung ano, libreng pagkain. Malaki natitipid namin. Aw. <clears throat> Busog ba?
So ito guys, isang mabilis lang. So ito yung sinahod namin ngayong November. So yung basic dito ngayon sa South Korea is 2,060,740, which is 86,000 pesos po yan. So nag-overtime naman kami ng 1.1 million 24,040. So 46,000 pesos po yan, overtime pa lang po yan ha. So pag pinag-total mo po yan, yung total gross natin is 3.184,780. So ang kalalabasan po niyan is 132,000 pesos. So may kaltas po dito, no? So yung kaltas po namin is 323,210, which is 12,000. So ang natitira sa atin, net income natin is 2.861570, which is 120,000 pesos po yan. So napakalaki pa rin po niya, no? So blessed pa rin po talaga tayo kasi sa iba ngayong winter ay taghina na, pero tayo tuloy-tuloy pa rin. Kaya huwag kayo mawawala ng pag-asa dahil darating yung panahon, sasahod din kayo ng ganyan. Kaya galingan nyo mag-aral, ipasa nyo yung exam para makarating kayo dito. Good luck!